Trust fund yun eh.
Hindi na kaya mag-angat.
Galing inyo yan, pati akin. Contribution yun natin para pag nagkasakit ka ng cancer, uterus, may pagpapa-opera ka.
Kaya pala bumaba.
Ang nawala ang ating PhilHealth funds, natin lahat ha, was about 8.9 billion, mag 1 89 point 89 billion. Of that 89 billion, 27 na lang ang nawala. 27 na lang ang natira. Ito paano yan? Hindi man maano ng gagawin. Ang atin is, bakit nila pinakialaman?
Pero Mr. President, if you see that list really, ano, may estafa case naman na yan. Ang problema ganito, if we're going to file a case sa court, but if the justice system, the court is government yun eh.
No, the court ang pumapasok ang Supreme Court. Kaya hihintuan mo na sila eh. Huwag mong pakialaman yan, kaya hindi yan inyo. Ako, piskal ako, ang alam mo, wag, inalbers nila yung pera eh. Ang naiwan kasi 29 billion lang. Out of the 89, 29 na lang. Saan ang pera namin?
Tama, pera na namin yan. Buti nga sa
Ano, ibalik mo, wala ang pera. Maghiram nga ng pera eh. Ang gobyerno na ito, walang project. Tama. Nakikita ng project, maintenance na lang. Kasi ayuda ang AKAP, ayuda. Tupad. Yun, naubos doon.
Wala namang ayuda.
Naubos ni Romualdez sa, kasi Romualdez, congressman lang, pero left and right ang pamigay niya. Oh, may tag 5 mil kayo ngayon. Kita ko sa TV ito eh.
5,000.
Hindi.
Valdez.
Pera na. Sus Maria Joseph, Ginoo, Romualdez. Naawa ka naman sana sa amin.
89. Ang Maharlika Fund, ang target nila sa ito ang 250 billion. Kinuna nila ang GSIS ng 62.5 billion. Yan, pera rin ng mga taga-gobyerno yung empleyado. Kami, sa ano namin, sa mga trabahante yan, housing loan ka, ito kinuha, binigay para ayuda. Ang mga membro nito, hindi na makaloan, enrollment ng mga bata, mahirap sa ganito kasi magkakaroon ito ng anomaly sa flow ng ano. Ang SSS, kinuha rin 62 billion. Private rin yan. Para sa mga empleyado. LBP, 62 billion. DP, 62 billion. Kaya iyang sa sundalo, pati yung retirement nila, patayan.
Given all this predicament, sir, you have the legal basis, the misuse of funds.
Kaya, may meron na.
Legal remedies in your mind?
Meron na. Lahat ito, the example yung PhilHealth na binara sila, yun yan. Hindi man nila pera ito lahat. Ito ang problema ngayon. Gastusin nila ito, naiwan what is left from the original ano nila. Kagaya nitong PhilHealth, 89 billion. Ang naiwan ay 29 billion na lang. So, kung walang pera, anong gawin nila? Maghiram.
But they juggle.
Foreign borrowing. Wala na silang majagol dyan. Ano ba jagol-jagol? Tignan mo. Bakit ang jagol? Hindi na ito, hindi na kailangan i-juggle. Nandiyan na sa kanilang kamay. Ano pa jagulin nila yan? Do spend it. Ayuda. Hindi nga may jagol mo yung ayuda.
Will you initiate the filing of charges? Will you initiate the filing of charges or will you make a move to stop the government from taking
Meron, it is, tignan natin ang resulta sa Supreme Court, yung sa PhilHealth na yan.
So, para may magkaroon tayo ng predicate of how to go about.
Do you fear that you will call for a mass movement in Davao City given the situation of PhilHealth do the Quadcom and extrajudicial killings?
Wala, tignan ko lang kung mag ano ka ako,
Mass mobilization of people. People power ba na?
ang alam ko man, sino pupunta lang doon, ikaw pati ako. Kahit naman
Para sir, no?
Pero hindi niya pwede sabihin sa
alam ko man ang walang pupunta doon.
Why?
Mag-mass movement ako, tayo dalawa lang.
Si ano sila, sir, na nawala na daw the magic of Duterte crowd.
Da, magic, wala na. Matagal na yung walang magic. Sinabi ko, retired na ako.
But when you say that,
Hindi ko na, I do not need to be on the front or at the back or on the side. Retired na ako. Ang rating ko, baski ilagay mo ako dyan sa 1 to 10, mamili ka, 2, 3, 4, 5, 9. Wala na ako. Ano bang Duterte magic mo? Ano?
Di ba?
economy about crowd, it's
Wala na ako.
Wala na ako.
only your word that can compel people to come together and raise the common voices.
Ayan siya.
Eh, istorya lang yung media, kaya ganun. Ganun ang ginawa ko noon, wala man lagi. Hindi ba ito?
Well, so when you say that, it's the other way around. The history of the Duterte leadership in Davao says, pag sinabi mo yan, iba yung nangyayari. Pag sinabi mo wala.
Wala na. Ang tao, hindi na nakikinig sa akin yan. Kasi wala na akong power, matanda na ako. Nag-okay na ako. Kaya the last time ako nagmotor, hindi ko na talaga kaya. About 7 months ago, nagmotor ako uli. Kalakad pa man ako ng husto. Nung natumba ako,
nangyayari.
may kunting crack na dito, ayaw ko na rin mag-opera kay palitan man ang kneecap. Sabi ko, pagkatapos sabi ko, ano do, mag-cane pa rin ako. Oo, mag-cane ka. O di, ayaw na lang ako opera, eh, mag-cane na lang ko. Sugar cane na lang taan eh.
Mayor, may
Natumba ako mga 7 months ago. Pero ako, okay pa man sana ako. Okay pa man sana ako. Tatawa, hindi pa ako ano. Hindi ako ano, hindi ko inutil.
Ako na ako, sir. May pasok ako bukas.
Ang masakit pa, kaya nga nagmotor ako ng magaan.
Yung 600 lang, 800 kasi ang 1,000, below 800. Yung Honda na blue na ano.
Sabi na Digong eh. Ganda yan kanina. Nag-umpisa.
Wala pa, matagal na talaga. Bago ko, hindi ko nabawi sa ano.
Sabi ng lagay niya.
Sir, given the situation na may perceived na problema, no, between the Duterte and the Marcos camp, ano yung advice mo sa mga tao who are wanting and who needed to hear your voice to bring back the people together?
Nahuli lang kasi.
To all Filipinos now listening to me, punta kayo kay Marcos lahat. Tignan natin kung anong mangyari.
Tapos,
Mga Pilipino, nakikiusap ako. Punta kayo kay Marcos, kaya wala, hindi kami nakipag-contest kay Marcos. Never. Wala kaming billion, billion, trillion na nakadeposito sa kung saan ang bangko. Sa utak lang yan na Trillanes.
Bubo na Trillanes.
Wala pa ako natumbang ako sa motor.
Nag-file na ba yung kaso kay Trillanes after the Quadcom hearing?
Kaya nga, alam mo yung pinapakita mo ng bangko, peke talaga yan. Hindi ka makakuha ng, kung magkuha ka ng sa bangko na ng papel, bawal rin yan. Ngayon, kung ibalandra mo, bawal rin yan. Ipinasok mo doon sa Quadcom, use of falsified documents, another crime yan. Ay, alam mo, eh, hindi ko na lang ano kasi
Mayor, yung sinasabing disbarment daw kay laban kay Vice President at impeachment against the VP, ano po yung
Di ba si Inday?
Oo,
Ay, kay Piligayan ang Inday impeach nila. Total, malayo pa man yung 2028. Di ba pasyal sa pasyal?
So she's running in 2028 for president.
Hindi, wala siguro.
Sabi mo, mas malayo ang 2028.
Bawi, bawi, bawi.
Kaya pa, malayo pa. Doon na tayo, pagdating natin, mag-decide tayo kung
Yan talaga tatay Digong.
ano.
Talaga yan.
Tama na yung sabi ko kay Inday, tama.
Tatay niya, presidente.
Mr. President, have you ever, ano, there were reports that there were threats by Inday before sa mga among his guards, or guards, and then did you ever confirm with you or talk to you about it?
We do not talk about politics in there.
No, not politics, security.
Security, kaya ni Inday. May security yan si Inday. Di huwag kang maniwala, wala yung security.
Being the father, so kung gibati ka na kita niya siya, she was seeking for help. And you were there. I suppose you were still awake that time. So,
Lingaw.
Any support?
I am entertained. Wala mang nangyayari sa anak ko. She is not hurt. Of course, there's yung hearing sa confidential funds niya. Bakit man ako magsabi, matukotin mo ako, i-imbesta mo ako confidential fund? O sige, tanungin mo ako. What did you, ba, sige. You ask me. I'll give you the correct answer.
What happened to your confidential funds?
Well, it was spent properly.
But why is she not answering the Congress now?
Confidential nga eh. Bakit tatawagin yung confidential kung
Pero yun kasi yung issue na
But you can't mom about it all along.
Hindi, lahat yan sila, patayan si Martin Romualdez, wag binawag ng bilyon yan. Kaya, mausapan lang naman. Maybe one of the things that I will do next is, of course, this time I would be appealing to every Filipino. Lahat na. Once and for all. Buhay man yung COA, hindi man nasunog ang building nila, pera lang kung sunugin ni nandyan man yan, buksan natin lahat.
Yan, yan.
Huwag na lang muna yung ibang ngayon, yung this year na. Tapos, pagkatapos, buksan natin next year. Buksan ang Congress. Ang Congress man, hinamon ko ba sila to open your books? Ang sagot naman ito ni Trillanes, open your bank account. Makihati ka pa sa putang ng pera ko.
Sa bangko, huwag kang magtanong kung saan ko nakuha yan. Nakuha ko yan sa hold up, nakuha ko yan sa smuggling.
Yari na, Trillanes!
Hindi ko alam. Hindi na sa bangko. Pero ito, simple lang, opening of the bank na libro. Hindi naman bangko yan eh. Sa audit.
Tingin
Ang hindi talaga ino-audit, telling you now, without batting my life, ang hindi ino-audit, Office of the President, pati Office of the Speaker. Hindi lang. Hindi ka magtanong ka ng witness. Katabi ko, speaker man yun. Tanungin mo ba kung may malakas ba na sira ulo dyan sa audit ng audit? Audit-audit lang yan.
So Mayor, you are saying that you are open to opening the book of how she spent the
Of course, yes, too. Nandiyan, inaano lang nila yan. Hindi pa yun ang record na sabi. Alam kasi niya. Kaya ingat.
So why can't she just explain it?
Ini-explain na nga eh. Ha? Sa document, nasa documentary, ano ba? Ngayon pag na-present na lahat sa COA, pero sa COA ang ibang dokumento eh. Kaya nga sabi niya, Zuleika, huwag mo na munang ibigay dito. Kumpletuhin mo na yung COA audit namin.
But that was the reason that Attorney Zuleika was cited for.
That's the reason why. Why should it be an interference kung sinabi ko, huwag mo muna akong ipa-audit dito, tapusin mo yung audit doon, yung papeles nandyan yan. What is wrong with that? What is contemptible sa...
In a word, how will you describe all these procedures from the Senate, the Congress calling you and your children for investigation?
Now, I cannot talk for the Senate. The Senate, it's a bit formal.
Well, the Congress,
Eh, tanungin mo si Bibot. Si Bibot man nandun. Bakit ako tanungin? Di man ako
how do you see this?
Siya.
Ikaw gani ang gipangutana. Kung sa tanaw aning ginaingon karon sa Congress,
Gwapo eh, Bibot Alvarez.
Vice President. Ikaw gani yung VP.
Eh, kaya nga kaya sagot kita.
Ang tagaan ni Ron, no?
Layo. Kasi yung feeling na yan, wala.
Kaya kayo naman, you are yung pretended na naivety ninyo, klaro masyado. Alam mo naman yung politika yan. Alam na ninyo, walang opposition, walang liberal. Kaya nga ako naman, I'm aghast na ang ano nila eh, na Marcos pati Duterte. Bakit ito wala man kami opposition kami in the sense that we can talk against them on many issues. Pero hindi sabihin mo na, pero ang labas ngayon, walang iba yan. Wala yung nasyonalista, liberal, na ako, PDP. But kami, kaya nga yung ano, ayaw ko.
So you're the opposition now.
Hindi man, but we will talk about issues against government. For, if it is for the people, if it is for the interest of the people, and if it is not good for the people.
So are you open for those other politicians to come and join your group?
Wala mang matapang na politician eh. Ang bebot lang.
Sir, there are
Na who will join na matapang?
Ha?
Na una matapang na politician will join you?
Ah, mas grabe, bebot kay gina pa yung military, paano gina siya? Military, wake up.
Sir, there is observers now from other countries.
Hindi ganito yan.
There's a silent martial law in the Philippines.
Yeah, correct. Yan. Ang tao ngayon wala nang mapuntahan. Kasi kay July. Biro mo, biro at a certain point yung the other night, dadalhin sa correctional institution. Kung natuloy na lagay siya, saan siya magtakbo? Hindi magagalaw itong Supreme Court kasi separation of powers. Lalo na Malacanang kasi tambaluslos bata niya. So itong tao lang natakbuhan. Yan ang sinabi ko.
There is a fractured governance. Nabali lang, hindi lang na-sprain. There is a fracture in the governance sa ating Pilipinas ngayon. Walang makakorrect niyan. Nobody can correct Marcos. Nobody can correct Romualdez. Nobody can. It's a long process mapapel sa Supreme Court. Unless you dala ka ng kaso doon, matagalan yan. Mga next year pa yan. So if you want a redress of grievance, there is no urgent remedy. So it is only the military. Kaya ang sabihin ko,
Ayaw magpa-charge eh.
presidente ako,
Hindi pa mapakita sa YouTube, 41
nakita ko ang sitwasyon.
Papin mo kay Bay. Ayun.
Kung gano'n rin ang presidente na in face of so many errors there, tambok-tambok, nagtupak-tupak na ng ano, hanggang nagkaroon ng breakage, is fractured ang governance. It is only the military who can correct it.
Are you saying military junta can
No.
One ko na natira sa akin, bawi-bawi lang.
Sinabi ko sa lahat yan, magtanong ka ng sundalo ng opisyal dyan, sinabi ng maghunta ka.
Ring joke.
Sinabi ko lang, it is only the military who can correct it.
Unahan mo pa ako ay. Lumakas yung signal eh.
Now, to answer your question, ibig kong sabihin ang military, well, it's an option sa military.
Tapos na ito sa akin. Natapos
One, they just can sit there sa upuan nila, doon sa bukid, maglinis ng baril.
Tapos na nga. Ha? Sa kabila ko, nag-inom pa ako.
Sabi lang sila na
Wala lang ako, 600 na.
we are not anymore.
Wala na naman ako ay. Malakas ka kasi.
Hindi na sila kundi tayo magpunta yung tangke de gera noon. Sabihin lang nila na ayaw na namin yung laro ninyo. Out kami.
Kasi kung walang military, yung laro nila, wala na.
Hindi ako magaling mag-thumbnail bay.
What do you mean outwit? Getting outfits.
Tamad ako magawa-gawa.
I don't know, basta hindi yan kudeta, hindi yan ano, basta sabi ng military, you are oppressing people and you are spending our money like water. Pati kami in the coming days, mawawalaan kami ng aming retirement, magalaw. Hindi kami sasali sa inyo.
Salamat, Renan, Super Life.
Silent protest.
Bukas, bumalik ka rito.
Not taking orders at all. Sino yan?
Hindi,
Renan daw eh.
silent protest. Military lang talaga.
Oh, military silent protest na yun. Will not take orders from the commander-in-chief.
Ano?
You will not take orders from the commander-in-chief. That's it.
Hindi, sabihin na nga niya, "Sir, huwag mo kaming isali. Pati kami, ang mga asawa ko nagtrabaho sa gobyerno, nagkakaya. Tingnan mo namin, pera. Kinuha ninyo sa GSIS, PhilHealth, 89
Mr. Ronsalvo survey?
Pinagbili nila, saan itong pera? 25 tons of gold reserves natin sold amounting to 129 billion.
Pera! Saan kaya yun?
At least sa Congress, kung may resolution, tapos a bill that would correspond with it, there's a expenditure.